6 na puntos lang po itong si Max Christie kontra sa Celtics mga idol, pero nagkaroon pa rin naman siya ng magandang game kontra nga rito sa defending champs in terms sa kanilang plano. Let me explain ng mabilisan. Paano idol, lugi na siya rito sa poste kay Tatum pero pumapalag pa rin talaga siya. Para sa akin po, ay hindi po magandang match up ito kasi maaaring dalhin talaga ni Tatum to sa malalim. Gawa nung hamak din ang liit nito kontra sa kanya. Kita nyo ang lakas nga nung bump ni Tatum mo, mabuti na lang at mahaba rin talaga si Christie at kahit ganun kalakas ang bunggo, ayan nga at well contested ang tira. Naging mahalagang susi rin po si Max sa depensa nitong LA mga idol. Sinabi na ni Coach Redick na ang plano nga nila ay ganitong pilitin na si KP ang umiscore. Kasi kita nyo yung nangyayari na papaswitch si Christie sa kanya buhat nung pick play. So malamang advantage na talaga kay Porzingis yan. At yan nga po, mas okay na yan kaysa si Jaylen Brown yung umiscore o si Derrick White. Kaya naging mahalaga si Christie rin kasi may mga times sa laro na ito, mamaya makikita nyo na kinakaya niya depensahan si Porzingis. Lugi pa rin talaga at bubulihin talaga siya rito pero lumalaban pa rin. Do ngayon nakascore nga po si KP. Katulad dito mga idol, ayan kita nyo si KP yung matchup niya ulit. So aside sa pagbantay kina JB tapos Tatum, kailangan pa niyang i-deal ngayon tong big man na ang haba-haba. Kaya kudos din po dito kay Max kasi ginampanan naman niya yon ng abot sa makakaya niya para sa Lakers. Okay na tong hindi siya inaararo ni KP papasok at ganitong napapanatili siyang malayo sa rim. Kaya nakokontest niya na maayos. Very aware din po itong Boston sa kahinaan nito ni Christie. Ayan ngang tila tinutulak lang siya ni JB para pwestuhan siya sa painted area. Pero again, ang tema natin ay pumapalag lang din talaga siya. Hindi siya nagpapabata sa mga to kahit pa star sila. Nanunulak ka JB? Ayan, nanghawak din siya ng braso. Maaaring foul yan either way, pero hindi naman din sila tinawagan parehas ng ref. Kaya ayan, tumabi na lang si Brown at hindi siya pinapwesto ni Max. Muli idol, dito hindi na nga switch to eh. Nirekta na nila ang pagtao ni Christie dito kay Porzingis. Kaya game plan po talaga nila yan. Napakita na rin natin yung clip na ito sa huli nating video. Basically, okay lang po na makascore si Porzingis dito. Yun yung tira na willing i-let go ni Coach JJ para syempre hindi makascore yung dalawang stars ng Celtics. Mas okay pa rin yung madedepensahan na lang at magmiminti sila, di ba? Pasabit gaming pa itong si KP, eh tinayuan lang siya ni Max. Actually, hindi lang po si Christie yung good sa ganitong plano ng Lakers kundi pati si Gabe Vincent din. Siya na bigla ngayon yung 6-man itong Lakers mga idol at parehas po sila ni Max na mga maayos defensively kontra dito sa Celtics. Nasunod nila ang plano na i-give up na yung mga turnaround jumpers ni Porzingis pero si Max ay mas pinaigting pa ang depensa kasi yung ibang mga tira ni KP eh napapamintis niya. Hindi nga siya gaanong binuli talaga nitong Celtics sa depensa eh, kasi masyado silang naging focus na ipasa kay Porzingis sa loob. Kaya may mga oras din na nakatambay lang si Max sa depensa waiting para mag-help. 21 pa lang ang edad nito ni Christie pero ganyang pinagkakatiwalaan na siya ng mahalagang role ni Coach JJ sa depensa. Ayos ba yung ginawa niya this game mga idol? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba. Sali na rin kayo ng ating giveaway nung Pasko pa dapat to eh. Kaso nga lang ay hindi pa nare-reach yung ating goal. Hanapin nyo lang yung video natin na may ganitong thumbnail ni Kai Sotto. Andun po yung mga mechanics. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.